Akala mo tahimik lang sila. Ang mga introvert ay hindi lang basta nakaupo sa katahimikan. Habang ang lahat ay abala sa ingay, sila ay tahimik na nagsasagawa ng psychological diagnostics sa buong silid. Hindi mapapansin ng mga tao na nangyayari na pala ito. Walang ingay, walang pagpapapansin. Isang titig lang na tumagal ng kaunti. Isang katahimikan na masyadong kalmado. At bigla na lang naapektuhan ng isang tao sa paraang hindi niya maipaliwanag. Ganito ang paraan ng mga introvert sa pagpapaamo sa isang tao. Hindi sa pamamagitan ng kontrol, kundi sa pamamagitan ng tahimik pero matalim na eksaktong pagkilatis. Tara, suriin natin kung paano nila mahinahong nilalampasan ang power dynamics nang hindi kailanman kailangang magtaas ng boses. Number 1. The Silent Mirror Technique. Ang mga matalinong introvert ay hindi nakikipagtalo, hindi nangunguna sa mga usapan at lalong hindi nila kailangang patunayan ang kahit ano. Tahimik lang sila, pero ang uri ng pakikinig nila ay hindi basta nakikinig lang. Isa itong malalim at taimtim na pakikinig na may respeto, na para bang naririnig ka ng isang taong tunay na nagmamalasakit. Sa paningin ng iba, sila ay simpleng tahimik na kaibigan. Pero ang hindi alam ng kausap nila, unti-unti na pala silang pinapapasok sa isang maingat na inihandang espasyo, isang psychological greenhouse kung saan ligtas magbukas at magsabi ng totoo. Dahil sa katahimikan ng introvert, unti-unting bumababa ang depensa ng kausap nila at hindi namamalayang nakakapaglabas na ito ng mga detalye tungkol sa kanilang sarili. Mga detalye na minsan ay hindi pa niya nasasabi kahit sa sariling mga kaibigan o pamilya. Sa puntong ito, hindi lang ito basta nakikinig. Sinasalamin nila ang emosyon, enerhiya at mga hindi nasasabi ng kanilang kausap. Ang mga introvert ay parang mga emotional archaeologist, ngunit hindi sila naghuhukay gamit ang lakas. Hinahayaan nilang kusang ibigay sa kanila ng mga tao ang mismong pala. Number 2. The awkward pause. Kapag may nagsabi ng nakakatawa, matalino o bahagyang defensive na pahayag, ang mga introvert ay hindi agad sumasagot. Walang ngiti, walang binibigay na reaksyon. Tahimik lang silang tumititig, tila nag-iisip ng malalim. Sa katahimikang iyon, ang kausap nila ay unti-unting nababalisa. Napapatanong sa sarili, sobra ba yung sinabi ko? Naka-offend ba ako? Bakit parang awkward bigla?
Kaya't nagsisimula siyang magsalita pa ulit, nagpapaliwanag, nagbabawi, pilit pinupuno ang katahimikan ng mga paliwanag na puno ng kaba. Ngunit ang hindi niya alam, sa loob ng ilang segundong katahimikan, ang introvert ay tahimik nang nagsagawa ng emotional audit. Sa halip na tanungin siya, pinapanood lang ng introvert kung saan nagbago ang tono ng boses, kung saan napuputol ang sigla, at anong mga salita ang may bigat na hindi niya sinasadya. Sa simpleng pag-pause lang, nailabas na ng kausap nila ang lahat. Ang takot na ma-misunderstood, ang discomfort sa emosyonal na katahimikan, ang pangangailangang kontrolin kung paano siya nakikita ng iba, at ang insecurity na akala niya ay naitatago niya. Hindi kailangan ng introvert ang maraming tanong. Isa lang ang sikreto nila, katahimikan. At sa pagitan ng mga patlang na yon, kusa nang lumalabas ang katotohanan. Number 3, the soul-penetrating eye contact. Kapag ang isang taong matalino ngunit tahimik ay tumingin, hindi ito basta tingin lang. Ito ay parang surgical laser. Hindi ito mapang-akit, hindi rin mapanghamon. Ito'y obserbatoryo, matatag at tila kayang lumusot sa surface ng mga salita. Sa kalagitnaan ng masiglang pagkikwento ng isang tao, kapag nagtagpo ang kanilang mga mata, biglang nawawala ang kumpiyansa at napapalitan ng pagka-conscious sa sarili. Pakiramdam ng kausap nila ay para bang nabasa na ang buong pagkatao nila. Wala pang sinasabi ang introvert, pero may kakaibang katahimikan na tila humihiwa sa ingay. Hindi aksidente ang ganong tingin. Ginagamit ito ng mga introvert na parang magnifying glass sa kaluluwa ng kausap nila. Hindi sila basta tumitingin sa tao, tumitingin sila sa loob. Pinagmamasdan kung paano nagbabago ang enerhiya, paano nag-iiba ang mga mata, o kung paano nanlalamig ang ngiti kapag sensitibong paksa na ang nadadampi. Sa loob lamang ng ilang segundo, kaya na nilang basahin ang emotional profile ng isang tao na mas tumpak pa kaysa sa kanilang matalik na kaibigan mula pagkabata. Number 4, the nod and vanish technique. Minsan may bibitawang tahimik ngunit malalim na salita ang isang introvert. Isang mahiwagang pangungusap lang, tulad ng pinagkakamalan mong pagmamahal ang pakiramdam ng pagiging kailangan. Pagkatapos nun, bigla na lang silang mawawala. Walang follow-up, walang paliwanag, katahimikan lang, na parang naglaho sila sa hangin. Samantala, ang taong kausap nila ay naiwan sa isang paulit-ulit na mental loop. Iniisip ng paulit-ulit ang isang linyang yon. Tinatangka itong unawain at nagtatanong sa sarili kung bakit ganun kalalim ang tama.
Doon matatagpuan ang katalinuhan ng mga introvert. Akala ng iba ay basta lang yun na sinabi. Pero sa katotohanan, isa yung psychological seed thought na sadyang idinisenyo para lampasan ang panlabas na depensa ng ego at tuluyang makapasok sa lalim ng kamalayan. At kapag naitanim na ito, unti-unti itong tumutubo ng hindi halata, pero matyagang gumugulo sa isipan sa loob ng maraming araw. At hindi yung simpleng paglayo, isa yung intentional disappearance, isang strategic na pag-atras na nagsisilbing salamin at hiwaga. At bago pa man tuluyang maunawaan ng taong iniwan, nakikita na nila ang kanilang sarili na namimiss ang introvert, hinahangaan at iniisip sila ng paulit-ulit nang hindi nila alam kung bakit. Number 5. The Emotional Wi-Fi Scan. Pumapasok ang isang introvert sa isang silid na parang pumapasok sa isang aklatan. Tahimik, mapagmasid at sadyang hindi nagpapapansin. Ngunit sa loob lamang ng ilang segundo, nasuri na nila ang emosyonal na enerhiya ng lahat ng naroroon. Kahit walang sinasabi, nararamdaman na nila kung sino ang nagpapakitang tao para sa atensyon, kung sino ang unti-unting nababasag sa katahimikan, at kung sino ang nagpapanggap na may kumpiyansa para lang makaligtas sa sandali. Akala ng karamihan ng mga introvert ay basta lang nakaupo sa isang sulok, tahimik na nagmamasid. Pero ang totoo, tahimik silang nagsasagawa ng isang buong emotional diagnostic na naka-stealth mode. Napapansin nila ang mga maliliit na tensyon, ang mga pilit na tawa na hindi umaabot sa mata, ang paulit-ulit na pagtingin sa telepono, ang bahagyang pagkagitla kapag may pumasok na partikular na tao. At mula sa mga impormasyong yon, inaakma nila ang sarili. Hindi para magustuhan, kundi para makagalaw ng tama. Hindi ito pagkamahiyain o pagpi-please sa iba. Ito ay tahimik na mastery. Tinatawag silang misteryoso ng marami, pero ang totoo, sila ay precise. Number 6, the Invisible Boundary Mastery. Kapag may lumampas sa hangganan ng isang introvert, kahit bahagya lang o nang hindi sinasadya, wala silang sinasabi, walang komprontasyon, walang paliwanag. Sa halip may biglaang pagbabago sa enerhiya. Tahimik na paglayo, malamig na tono, maikling mga sagot. Hindi ito dramatic pero ramdam. Mapapaisip ang mga tao kung may nagawa ba silang mali kahit walang malinaw na senyales. Yun ang kapangyarihan ng isang introvert pagdating sa invisible boundaries. Hindi sila naninigaw, hindi sila nagpaparinig at lalong hindi sila nanguusig ng konsensya. Ang ginagawa nila ay mas malalim. Isang tahimik ngunit matatag na pagbawi ng emotional access. Hindi man marinig ang pagsasara ng kanilang pinto, pero mararamdaman nito sa buong silid at sa sariling loob ng mga tao.
Number 7. The Polite Psychological Trap. Ang mga matatalinong introvert ay may kakaibang paraan ng paglalagay ng mga psikolohikal na bitag, mga patibong na sa unang tingin ay tila inosente at walang bahid ng intensyon. Sa mata ng karaniwang tao, nagsisimula lang ito sa isang magaan at masayang usapan. Relax lang, parang kwentuhan, walang malalim na ibig sabihin. Pero sa eksaktong tiyempo at sa kalmadong tinig, bigla silang magtatanong ng mga simpleng tanong, gaya ng, mas mahalaga ba sa'yo ang kalayaan o koneksyon? Kadalasan sumasagot ang kausap nila nang hindi nag-iisip ng malalim. Minsan pa nga'y may halong biro. Ngumingiti lang ang introvert, tumatango at agad na lumilipat ng paksa, na para bang walang seryosong nangyari. Pero sa loob-loob nila, may mahalagang impormasyon na silang nakuha. Mula sa bilis ng sagot, emosyonal na tono at mga patlang sa pagitan ng mga salita, tahimik na nilang nabuo ang emosyonal na mapa ng taong kausap nila. Sa simpleng tanong, nadiskubre na nila kung ang isang tao ay naghahanap ng approval, gumagamit ng humor para umiwas sa tensyon, o may pangangailangang kontrolin ang emosyon sa gitna ng kawalang katiyakan. Ang tanong na akala mo'y simpleng icebreaker ay isa palang maingat na dinisenyong psychological scan. At ang taong tinanong, walang kamalay-malay na naibigay na niya ang buong emotional blueprint niya nang hindi man lang nagdududa. Number 8, they let you talk jutsu. Ang mga matatalinong introvert ay may likas na kakayahang magpakomportable ng ibang tao sa paraang halos hindi napapansin. Minsan sa kalagitnaan ng usapan, mapapansin mong ang kausap nila ang siyang nagsasalita ng halos buong oras habang ang introvert ay tahimik lang, nakikinig. At pag-alis ng kausap nila, madalas nilang iniisip, grabe, ang dami kong nasabi, pero ang gaan sa pakiramdam. Pero sa ilalim ng tila simpleng pag-uusap, may mas malalim na nangyari. Sa walang kahirap-hirap na takbo ng kwentuhan, naibulalas ng taong yon ang kanyang pananaw sa mundo, mga emosyonal na kontradiksyon, mga sugat mula pagkabata, at maging ang mga insecurity na nakatago sa mga biro. Hindi naman sila inusisa ng agresibo. Nagpakita lang ang introvert ng sapat na interes sa tamang timing upang maramdaman ng kausap na sila'y ligtas at hindi huhusgahan. Hindi ito kahinaan, isa itong banayad na anyo ng disarming strategy. Sa paningin ng iba, sila ang nagdala ng usapan. Pero sa totoo lang, ang introvert ang tahimik na nagpatakbo nito na may dalang eksaktong tiyempo, emosyonal na katalinuhan at isang uri ng hindi halatang kontrol na bihirang maunawaan.
Number 9. The I Know Your Type Inner Monologue. Kapag may bagong kakilala, ang karamihan ay abala sa pagpapakilala o pagpapa-impress. Pero ang mga matatalinong introvert, sa loob pa lang ng 5 minuto, tahimik na nilang na-diagnose ang kausap nila. Habang iniisip ng iba kung maayos ba ang kanilang first impression, ang introvert ay may sarili ng mental folder para sa kanila. Charmer with validation wounds, caretaker hiding exhaustion, o kaya naman intellectual escapist with intimacy issues. Hindi nila ito ginawa para manghusga, ngunit para mas mabilis at mas malalim nilang maintindihan ang emotional blueprint ng isang tao. Kapag alam na nila ang type ng isang tao, otomatiko nilang ina-adjust ang kanilang enerhiya. Iniiwasan ang mga sensitibong bahagi ng kanilang psyche at ginagamit ang wika ng kanilang emosyon upang mas madali silang kumalma at magbukas. Kaya kahit tahimik lang sila, pakiramdam mo ay nabasa ka na nila. Hindi sa paraan na mapanghusga, ngunit sa paraang parang may kakampi kang hindi mo inakala. Sa ilalim ng tahimik na presensya nila, may isang matalas na observer na marunong umunawa kahit hindi mo pa sila lubos na kilala. At number 10, the disarming weird honesty. Ang mga matatalinong introvert ay may kakaibang kakayahan na magbitaw ng mga partikular at nakakagulat na katotohanan. Mga bagay na tila kaswal sa unang tingin, pero tumatama sa isip ng kausap nila na parang matalas na karayom. Maaaring bigla nilang sabihin sa gitna ng isang simpleng usapan, "Dati, nanonood ako ng mga interrogation breakdown para lang maintindihan kung paano nagsisinungaling ang mga tao." Hindi nila ito sinasabi bilang pagmamayabang o pag-amin, kundi tila isang simpleng kwento lang habang umiinom ng kape. Mapapatawa ang kausap, bahagyang naiilang, hindi sigurado kung matutuwa ba o mababahala. Pero bago pa man nila maproseso ang narinig, ang introvert ay ililipat na ang paksa. "Kamusta nga pala yung weekend mo?" Ito ang tinatawag na weird honesty. Hindi nakakalat, hindi naghahanap ng atensyon, pero sapat para guluhin ang natural na agos ng usapan. Napupukaw nito ang kuryosidad, tiwala at isang uri ng tahimik na paghanga. Dahil kapag may taong ganyan katotoo, otomatikong naiisip ng kausap nila na wala siyang tinatago. At sa sandaling yon, hindi na niya namamalayan na na-disarm na siya ng introvert. Walang pambobola, walang pakitang gilas, tanging pagiging totoo lang sa mundong puno ng mga pagpapanggap. Walang manipulasyon, walang mga mind games, walang pangingibabaw, kundi espasyo lang. Isang banayad na psikolohikal na ecosystem na nilikha upang ibunyag ng isang tao ang sarili niya, upang kusang bumagsak ang kanilang mga panangga nang hindi nila namamalayan, upang sila mismo ang magboluntaryang magsabi ng totoo.
Aalis ang isang tao na may pakiramdam na nakita at naunawaan, may kakaibang kuryosidad, paulit-ulit na inaalala ang naging pag-uusap, mas nagtitiwala kaysa sa inaasahan, at namimiss ang introvert kahit wala namang malinaw na dahilan. At ang mga introvert, malayo na, tahimik na nag-recharge, pinagmamasdan ng mga anino, binabasa ang enerhiya ng paligid, at pinapatalas ang sining ng tahimik na impluwensya na hindi kailanman humihingi ng spotlight. Hindi ka nila napaamo sa pamamagitan ng kontrol. Napaamo ka nila sa pamamagitan ng pag-unawa. At yan ang pinaka-eleganteng anyo ng impluwensya. Hindi yung pilit na hinihingi ang katapatan, kundi yung kusa mong iginagalang, kine-question at hindi mo namamalayang pinapahalagahan. Lahat ng ito, nang hindi kailanman itinataas ang boses. Welcome sa laro ng mga introvert. Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa bagong upload na to. Shoutout kay Mel Christian. Sabi niya, noon hindi ako relate sa mga videos mo, sir. Pero may nalaman ako sa ibang videos mo na isa pala ako dyan. Lagi ko na sinusubaybayan ang new upload mo, sir. At nalaman ko kung ano ako ngayon. Sabi naman ni Ellen Espino, sir, marami matututunan sa iba't ibang pagkilos, pakikitungo bago makipag-usap, ramdam ang negatibo at positibong mga pangyayari, anuman ang bawat pakikitungo ng bawat nakakasalamuha. Ingatan nawa po tayo lahat. Salamat po sa Diyos. Sabi naman ni Reggie Torres, sana pagdating ng panahon, mas maraming tao na ang makakaunawa sa ating mga introvert. Thank you, Sir AP. At ayon naman kay Luna, we're not invited cause we're not an elite. It's okay, introverts have the best rank. At shoutout din kila Marie Delightworker, Rebecca Ogata, Jola Short Video, Sabotahe Rap Vlog, Ramlat, Arnold Senatin, Kalayaan Kapayapaan, Annalyn Granada, Master Buten, Loie Borlongan, Emma Villanueva, Lorena Bintas, RJ Mera, Tabu Issues, Isabel Yap, Dennis Aransanso, Malia Mumena Bantas, Pax Tumulak, Kati, Bernabe, at kay Mercedita. Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-like at mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to. At pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share to sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba na secret strategy talaga ng mga introvert ang pagiging awkward nila? Panoorin mo sa video na to.